Hello guys, ayan, magandang hapon. Ayan, dito muna ako sa duyan ngayon habang naghihintay ng aking sinaing. Nakapagsaing na ako doon sa kusina, iniwan ko lang. Tapos, ayan, dito muna ako tumambay sa duyan. Maulan dito sa amin ngayon. Ayan. Kaya ma masa masarap mag ano, magpalamig. Ayan. Dito rin yung aking alagang aso. Ayan si Barry. Barry? Barry. Ayan. Ayan. Chikulit. Ulit. <laughs> Come here. Mm. Ayan. Yan yung aking kasama dito. Alas, alas singko na something pero ano, maliwanag pa. Pero makulimlim. Mm. Ang gawa ng masama rin kasi yung ano, panahon. So, ayan. Nagpahinga muna ako dito. Kasi kanina galing ako naglinis. Ito. Nilinis ko yan. Ayan. Pinunasan ko yan pati ito. Ayan. Tapos naglinis din ako ng fridge. Tapos naglinis din ako ng oven. Ayun, nilinis ko yung kusina. Oh. Para, alam yan, okay din. Yung isang araw, naglinis naman ako dito rin. Nagkuskus ako ng mga ano, sahig. Kaya, ano, pahinga muna. Oo. Tapos kaya umaga, ano ba yung ginawa ko? Ay, nag-ano pala ako. Nag-garden. Ayun, nag-garden ako kaninang umaga. Tapos, tapos ko nag-garden, ayun. Nag-makeup na. <laughs> Tapos, ay, naligo pa pala ako. Tapos yun, nag-makeup na. Tapos yun. Tapos, kung mag-lunch, ay, diretso na. Ayun. Trabaho na ako sa kusina. Naglinis na. Kasi nilinis ko yung oven namin. Although malinis naman siya, pero yung parang general. Ayun, minsan ko lang siya kasi general. Tapos ayun, naglinis ako ng aming fridge. Kaya yun. Pagod din na ano na nga tong kamay ko eh. Yung sa pagkukuskus. Pinudpud ko na kasi ano, na tawag dito, nasira na yung kuko, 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 ko. <laughs> Kasi ka, ayan, kakukuskus. Ayan. So, ayan lang guys. Ito yung trabaho ng ano, all around. <laughs> So, ayan lang. Magandang hapon sa inyo lahat. Isang maulan na hapon. Bye-bye.